Isang magandang araw po ng Lunes sa inyong lahat, mga kapatid. Araw po ng Lunes sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento. Binabati ko po kayong lahat ng mga nakikinig, nanonood at sumusubaybay sa Daily Gospel Reflection. Gayun din po ang aming pagbati sa mga deboto ni San Antonio ng Padua at sa mga tumutulong po sa amin sa mga pangailangan ng pambansang dambana ng San Antonio ng Padua. Ito man ay may kinalaman sa proyektong pagpapaganda ng simbahan o mga proyektong may kinalaman sa pagkakawang gawa o pagtulong sa kapwa ang nangangailangan. Katulad po ng aming scholarship program, ang aming mga gift-giving projects, at iba pa na may kinalaman sa misyon na dapat gampanan ng pambansang dambana ni San Antonio. Kami po ay lubos na nagpapasalamat. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, Lunes, sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento, pagninilayan natin ang pagbasa ng Mabuting Balita ayon kay San Lucas mula po sa ikalimang kabanata, mga talata 17 hanggang 26. Pinagaling ni Jesus ang isang paralitiko na dinala ng kanyang mga kaibigan. Mga kapatid, totoo naman po na ang sakit ng kalooban ay sakit na maaring nararamdaman at dinadala ng buong pisikal na katawan. Sapagkat ang sakit na nararamdaman ng kalooban ay sakit na may epekto sa kalagayan ng ating pisikal na kondisyon. Ang bigat ng kalooban ay nararamdaman ng buong katawan. Hindi na po ito bago, ito po ay totoo sa ating karanasan. Yung bang masama ang pakiramdam mo, magpapatingin ka sa doktor, sasabihin ng doktor, wala ka namang sakit eh. Masyado ka lang siguro nag-iisip. O baka meron kang kinikimkim na galit o sama ng loob. Kaya kahit maganda ang pisikal na kondisyon ng katawan, sumasama ang iyong pakiramdam sapagkat meron ka palang dinadalang sakit sa kalooban. Kaya tayo na rin mismo sa ating mga karanasan ang makapagpapatotoo sa mga bagay na sinasabi ko ngayon sa inyo.
Malimit ko nga pong sinasabi, when the spirit is weak, the body feels weak. Totoo naman, kapag ang iyong kalooban ay mabigat dahil sa dinadalang sakit ng kalooban, sigurado bibigat ang pakiramdam ng ating katawan. Mawawalan ka ng ganang magtrabaho, na dati naman, kapag maganda ang disposition mo, kahit mahirap, kinakaya mo. Pero dahil sa sama ng loob o sa bigat ng sakit na yung nararamdaman sa kalooban, yung bagay na madali lang naman gawin, nagiging napakabigat. Kaya sabi ko nga, kung maganda at masaya ang disposisyon, kahit mahirap ang ginagawa, tila binabaliwala. Hindi mo mararamdaman ang bigat dahil maganda at magaan ang pakiramdam ng iyong kalooban. Kaya malinaw po mga kapatid, kahit ang mga doktor ay nagkakaisa, na marami po sa sakit na nararamdaman ng tao ay may kinalaman sa kanyang emotional condition, o sabihin na nating poor spiritual and emotional conditions, na kapag meron kang dinadamdam, ay siguradong mararamdaman din yan ng pisikal na katawan. Kaya sa ganitong kaisipan, maunawaan natin kung bakit sinabi ni Jesus sa paralitiko, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka na at pinatawad sa iyong mga kasalanan. Lakasan mo ang iyong loob, pinatatawad ka na sa iyong mga pagkukulang. Bakit kaya sa halip na sabihin ni Jesus, oh, malakas ka na, magaling ka na, wala ka nang mararamdaman na sakit ng katawan, sapagkat salita ko pa lang, gagaling ka na. Pero ang sinabi ng Panginoon, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Kaya't lakasan mo ang iyong loob. Mga minamahal kong kapatid, kailangan natin ng lakas ng loob. Kailangan natin ng tapang at ito ay manggagaling sa Diyos. At ang Espiritong kaloob ng Diyos sa atin ay hindi espiritu ng karuwagan. Hindi ito mahinang espiritu. Ito ay tapang, lakas at kapangyarihan. Kaya kung meron man tayong pinagdadaanan na sakit ng kalooban, nagpapabigat sa ating pakiramdam, lakasan natin ang ating loob sapagkat tayo pinatatawad ng Diyos. Huwag tayong mahiyang lumapit para hingin ng habag at awa mula sa Panginoon sapagkat kailangan natin ng lakas na magmumula sa Diyos upang hindi lamang katawan ang lumakas, kundi ang ating kalooban. Marami po kasi sa mga nagkakasakit, mahina ang loob. Kaya sa halip na gumaling, ay lalong bumibigat at lumalala ang kondisyon. Kaya mga minamahal kong kapatid, sa unang aral, itinuturo po sa atin ng Ebanghelyo that complete healing includes healing of both body and soul.
If the sick body needs physical healing, our soul needs the grace of forgiveness for spiritual healing. Sabi nga, anima sana in corpore sano. A healthy soul in a healthy body. Hindi lamang mens sana in corpore sano, a healthy mind in a healthy body. Kailangan din pong malusog ang ating kaluluwa. Anima sana in corpore sano. A healthy soul in a healthy body. Yon ang ating katawan. Malusog na kaluluwa sa loob ng ating physical na katawan. Because more than our need for physical healing, we also need spiritual liberation and healing. At yun ay magagawa lamang ng Diyos to the grace of forgiveness. Each person is a spiritual being in physical existence. Naalala ko nga po yung sinabi ng isang spiritual writer na parang minsan inabanggit ko na rin, that the rhythm of the body, the melody of the mind, and the harmony of the soul, together they create a perfect symphony of life. Ang ganda, no? Pangalawa, the soul is more important than our body. Mahalaga ang pisikal na katawan, pero mas mahalaga ang ating kaluluwa. It's because the soul is the animating principle of the body. Without the soul, the body is thoroughly lifeless. That is why when God heals our sick bodies, that is only temporary. Because someday, our bodies possibly may get sick again, and eventually, we will die. But when God saves our souls through forgiveness, that is good for eternity. Kaya pwede nating sabihin that death is for the body and not for the soul, because when the body dies, the spirit or the soul still lives. So take care of your soul, because your soul is the animating principle or the life-giving principle of the body. Kaya totoo po, ang sakit ng kalooban ay sakit na maaring mararamdaman din at dama ng buong katawan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, maraming salamat po sa biyaya ng pagpapatawad na patuloy mong binibigay sa amin sa mga sandaling hinihiling namin ito, lalo't higit sa sakramento ng kumpisal. Ang tao ay hindi lang katawan, meron din kaming kaluluwa na dapat busugin at alagaan, because the soul is the life-giving principle of the body. And without the soul, our body is thoroughly lifeless. Amen.
Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana nga po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. At kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, sa ating mga kaibigan, lalo't higit sa ating mga mahal sa buhay. Let us start evangelizing at home because evangelization should start at home. Let us fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, sa lahat po na nagpaabot ng tulong sa aming proyekto, Pampamilyang Handog ni San Antonio ng Padua, maraming salamat po. Kailangan pa po namin ng dagdag na pondo para sa proyektong ito sapagkat mahigit pa lang pong 700,000 piso ang nalilikom at ito po ay good only for 700 families. 1,000 pamilya po ang tutulungan ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Bawat bag of grocery items, that is Medianoche package, ay nagkakahalaga ng 1,000 piso. Kaya't kung 1,000 pamilya ang bibigyan, kailangan po namin ng 1 milyon. Ito po ay nanggaling pa lang sa humigit kumulang 300 donors. Kaya naniniwala po kami that with your help, with your support, kaya po nating malikom ang pondong kinakailangan para sa proyektong ito. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Patuloy po nating ipagdasal ang isa't isa. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.